Panoorin natin to, mga gar. Kailangan mo magpakitang gilas para di ka lutuin at kainin, no? So ganito na lang ang ginawa nila, oh. Teamwork. Panoorin natin to, mga gar. Nako, may nakatalo na, may nakahuli na kay Luffy, mga gar. Di na umuubra yung goma-goma niya. Na-corner na siya, mga gar. Panoorin natin to, mga gar. Tignan niyo yung gagawin ni ate. Makikisakay kasi siya ng sasakyan. So ayan, oh, pumapara siya. Tignan niyo yung sasakyan pinara niya. Awit mga. Panoorin natin to, mga gar. Ito, titirahin ni ate yung bola. Ay, sumablay, mga gar. Sumablay uli. Try niya uli pangatlong tira, mga gar. Ay, grabe sablay. Tutok na tutok na yun, mga gar. Ito. <laughs> Nako talaga, malas ni ate. Tinamaan ng malas. Ayaw pumasok yung mga tira niya. Tutok na tutok na yan, mga gar. Ito, subukan niya uli. Pak. Ayaw talaga, mga gar. Nahirap na ito. Nababatrip na si ate. Oh. Pak. Ayun, pumasok na yung bola, mga gar. Nako, scratch pa. Wala talaga, minalas si ate. Panoorin natin to, mga gar. Ito pala yung sikreto sa sigarilyo pa nagbibilyar, mga gar. Oh. Ayun, oh. <laughs> Ang galing, sukat na sukat niya, mga par. Sumablay ka pa, ewan ko na lang. Panoorin natin to, mga gar. Ayan, oh, dalawang pating. Ganito pala mag-mate yung mga pating, oh. Tignan nyo, mga gar, oh. Ayun, oh. May tumalsik na, mga par. Kulay puti. Panoorin natin to, mga gar. Grabe to si Zoro. Yung espada niya, mga gar. Ah, sinarada niya, oh. Nahati, mga gar. Nahati. Ang galing, nahati. Panoorin natin to, mga gar. Si kuya, oh. Yung gagawin niya. May hawak siyang maliit na isda. Papakainin niya yung nasa ilalim, mga gar, oh. Parang dragon. Ang laki ng mata. Ang laki ng mukha. Anong isda kaya yun? Tignan niyo yung ano, sinusubuan niya, oh. Ang laki niyan. Uy, grabe, ang laki nun. Tsaka yung bunganga niya, ang laki. Ano kaya yun? Anong isda yun? Ang laki na, ang laki ng mata. Para natin to, mga gar. Tignan niyo tong poste na to, mga gar, oh. Grabe naman to. Yung alalay niya, yung tukod niya sa ilalim, napakalambot, maliit lang, payat. Panoorin natin to, mga gar. Tignan niyo si kuya. Titirahin niya kasi yung 9, nakaharang yung G's. So, didiskarte niya. Papa-curveball niya kasi, mga gar. Nagtisa muna si kuya. So, tignan natin yung diskarte. Yun, nilaglag yung tisa, <laughs> mga gar. Natulala si kuya, napatingin siya sa kalaban, tira G's, pak, bad trip, mga par. Panoorin natin to, mga gar. Yung inspector, pinasok yung truck, mga gar, oh. Kita niyo yung may sa loob, oh. Grabe, mapahirapan pa siyang ma-inspect yung truck ng ano to, Ano kaya yung nasa dulo nito? Parang mais mga gar, oh. Ay, dito pa nagtatago yung mga kuya ko eh. Kaya pala di matapos-tapos yung trabaho eh, no? Panoorin natin to mga gar, yung nagtiwala ka sa tropa mo, magpapagupit ka ng fade. <laughs> Faded na bunot mga gar, oh. Kakaroon ka talagang trust issue. Panoorin natin to mga gar, tignan nyo si Venom. Ayun oh. Nagda-drive, nag-i-stroll stroll. Nag-ano, katanghaling tapat eh. Nag-aasik ng lagim. Grabe ka, Venom. Panoorin natin to mga gar. Grabe lakas ng trip ni Kuya. Pinagtripan si Manong oh. <laughs> Diretso ulo mga gar eh. Panoorin natin to mga gar. Ito si Kuya. Mag-ano siya ng abaka pak. <laughs> Talsik siya. <laughs> Malakas yung hatak. Yung abaka na yan mga gar, ano yan, parang puno ng saging. So ayan yung balat. Magiging, pag ginanyan mo kasi mga gar, magiging ano yan, lubid or duya. Panoorin natin to mga gar. Ganito lang pala yung diskarte pag barado yung ano nyo sa banyo. You know, kwitis, nilagyan niya ng isang kwitis lang mga gar, pumutok na. You know, tanggal yung bara mga gar, agos na yung mga tubig. Diskarte ni Kuya, ang galing, ganun lang pala ang gagawin. Panoorin natin to mga gar, tignan niyo yung daliri ni Kuya. Oh. Yung magkadikit to. Dalawang daliri mga gar. Oopera na siya, kailangan ano, gupitin. Ayun oh. Panoorin natin to mga gar. Si Kuya umorder ng sasakyan online, so na-deliver niya. Na-deliver na, tignan natin yung dumating. Ayun, rabbit. Rabbit yung dumating mga gar. Pero yung in-order niya, kabayo. Oh. Porsche dapat eh. Panoorin natin to mga gar. Valentine's Day malapit na, February 14. So kung naghahanap kayo ng pangregalo, pwedeng pwede na to mga gar. Panoorin natin to mga gar. Si ate may nakitang pera. Uy, uy. <laughs> Napagtripan pa, may tali pa rin. Uy, may nakita na naman siyang baril, napakan niya. Kasi baka may tali na naman. <laughs> Nakadikit pala mga gar. Panoorin natin to mga gar. Tignan niyo si kuya, may nahuli siyang ano, napakalaki, hindi niya mahatak mga gar, oh. Tignan niyo yung pamingwit niya, oh. Batak na batak na, tignan niyo. Ay, nabali mga par, napakalaki nito. Ano kaya itong nahuli niya? Mga masterpiece to, mga arwana, mga ganun. Tignan niyo naman, nabali na yung ano niya, hindi niya pa mahatak, oh. Ito, paangat na mga gar, tignan natin ano kaya to. Panoorin natin to mga gar, napakaangas ng tattoo ni Kuya. Nagsimula sa baby hanggang sa, ayun, oh, nakapag-aral, nakapagtapos na, nagkapera na yung baby hanggang sa tumanda na yung baby, naka-bedridden na mga gar. Ayun yung ending, oh. Panoorin natin to mga gar, may nag-book sa Lalamove mga pre. Tapos tignan niyo yung nasa loob ng parcel nakatakas. Ito, susubukan ni Kuyang hulihin. Grabe, ahas pala yung nasa loob ng parcel. Uy, grabe, <laughs> tapang ng ahas mga pre. Tutuklawin si Kuya. Malamang natagtag to sa biyahe tapos nakawala sa lalagyan. Tignan nyo, oh, nakaka-cause pa ng traffic mga pre. Tapos yung mga tao dyan na worry din dahil sa ano, baka tuklawin nga si Kuya. Tapos yun, nasa ilalim na ng sasakyan yung ahas mga pre.
Baka masagasaan pa, mag-aabono pa si kuya, yari. Angas ni kuya, magkano kaya benta niya sa isang balot? Ganda ng motor niya, oh, grabe. Panoorin natin to mga gar, tignan niya si ate. Galit na galit oh, sinisira niya yung Honda Click. Nahuli niya kasi yung nakabuntis daw sa kanya na na may katabing matulog. You know, nag-initan niya yung Honda Click mga gar. Sirang-sira yung mga flarings oh. Wasak mga pre. Magkano kaya pagpapaayos niya yan? Basag yung mga flarings. Panoorin natin to mga gar. Bumisita si Foreman para i-check yung gawa. Tinitignan niya kung pantay. So okay naman daw. Yun nga lang nagka-problema. Rin natin to mga gar. Yung marami nag-wish na tao para matupad yung wish mo. Napakapalad mo pag ganito mga gar. Matutupad na yung pangarap mo. Papasalamat ka talaga sa mga nag-wish na tao. Panoorin natin to mga gar. Tignan niyo yung invention ni Kuya. Boga na upgraded version. Napakalakas oh, parang kanyon. Parang ginagamit ni Iron Man yung kanyon niya. Tignan nyo, tumatalsik yung ano niya, tinitira niya. Upgraded version ng Boga.